Hello, good morning. Yan. Ito, napadaan ulit ako dito sa kaibigan nating seven eleven eh. Alright. Hmm. Ah, shit, ang sarap. Patanggalan tok, mga sir. Kape, kape. Parang hindi pantay. Mamaya tumapon eh. Grabe. Ah. Gising ka talaga sa brewed coffee ng seven eleven. Ah. <clears throat> Tapos may nakita ko ano. Ay, nagtitinda ng pandesal, oh, di ba? Ang init pa ng pandesal eh. Mm. Sarap. Mm. Sarap. Ah. Ah. Diyos lang ang isa nito, parang napakalaki. Sabi. Ah, busog. Yung mga nasa biyahe pa dyan. Hmm. Angelo. Kape muna, Angelo. Sabi mo, pupunta ka ng, ano ba yun? Sabi niya. Ako nga, kung saan siya pupunta. Sabi niya, pupunta sa Timog. Wala nang Angelo yan. Pumunta akong Timog. Wala naman siya doon. Pas maya maya, may message siya sa akin. Papunta daw siyang Ortigas.
Mas ngayon, nag-message pa uwi na daw siya. Napakadaya talaga ng tao na yan. Ay, Boss Romel, saan ka na? Baka natutulog ka pa. Kain ka muna. At magkape. Si Arabic, di ba biyahe ngayon yun? May date yun, may date. Alright. Sige lang mga boss, ingat kayo parate. Love you.